Good morning. Hey Cedric, oh, nabili ng pang-ihaw na tilapia. Ayun, oh. Video mo yung tilapia. Iluluto namin sa farm. Ikot lang, Cedric, yung isda lang.
Nice, boss. Oh.
Ayan. At mamaya-maya mag-iihaw tayo. Ulam namin sa farm, inihaw na isda. <clears throat> Yan, yan. Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Angel po.
<laughs> Akala ko si ano eh. Si Angel ka eh. <laughs> Bumili na kami ng isda. Bumili rin kami ng gasolina. So, pabalik na kami sa farm. Ang oras na, 11 na. O, ihaw na. Para makakain tayo ng mga 12:30. O. Mamaya na yung tabasing yan. Importante, makakain tayo ng tama sa oras. Ayaw nyo naman sisipagan sa pagsaing. Nag-uuyo-uyo ang pa ata kayo. <clears throat> Sukal na, papabomba tayo dito. Takaw. Wala niya sukal. <laughs> O yan. Wala nang laman yung ating mga range dyan, no? Hinarvest na. Oh. Ang laman niya, mga sisiw. Sisiw, I mean, pulet. Yan, oh. Oh. Hinarvest na yan. Kau, daming linisin. Ah. Maglilinis na naman tayo dito. So, ito yung ating isang farm, oh. Ayan. Pinabomba ko yung mga damo dyan. So, tayo dito manananghalian at magluluto ng inihaw na tilapia. Oh, yan, oh. <clears throat> Nakatali na lahat yan. Eh, although madaming kumukuha sa atin, yan na lang, isang puno na lang yung tiping yan, o halos puno.
Kaya hindi na muna ako magpopopost na magpopopost. Kaya ako yung nagpahabol ng breed. Hindi mga manok. Kung sa may mga manok ay kulang. So, ayan. Ang dami puti, oh. So, yung may sale akong puti, yung pure white ko, 16K na lang. Hanggang buwan lang na to. Oh, yun. Tawagin na si Putol. Putol! Putol! Woo! Nasa si Putol?
Anong rip na sinasabi?
Ayun, may merienda doon. Banana Q. Yun lang rin naman ang merienda namin. Ayun, tig-isa kayo din banana Q, tsaka yung bumbilya ng sisiw.
Ay, ay, mabigat. Kunin mo siya.
Dalawa yung galon ng gasolina na yan. So, eto, maliliit pa yung puti dito. Yung nakasale, mas mature dyan. Nasaan na ba yon? Mas maganda dyan. Eh, ito, bata ito.
Road trip yung dalawa eh. Road trip sa likod. Ganyan, ganyan sa kinuha na namin ni tatay kahapon. Sinusunod namin si tatay eh.
Ito, pure bulik, oh. Oh. Yun, oh. Nasaan ba yung nakasale? Ito ba yun? Yung binidyo ko nung isang araw, Oliver. Ang ganda, oh. Ito. Ay, yung napili na. Ito? Ay, ito. Ang ganda. Oh. Ito pala. Oh, yung nakasale, oh. 16K lang yan. Breeder yan. So, meron tayo doon nasa range. Dalawa doon nasa range. Yung doon sa kabila, hinarvest na, dagdag. Follow up tayo sa nagdagdag tayo ng palahi. Para sa ganitong panahon, meron tayong mga 12 months old. Next June, July, meron tayong 12 months old o 11 months. So, yan. Madami pa naman yan, kaya lang mas mga batang bata pa. Ito, yung breeder ko na ang abuhin ko. Oh. Aba, iporma nyo na yung ano, tilapia. Tayo magsalo-salo.
Taas ko ng laki na yun. Kasya pala dito.
Walang yun. Yung driver nga nung truck, hindi mapa, ano yung truck, eh, ako nagmaneho eh.
Hindi mapapasok dito?
Di ba nung nakaraan?
Patay na yung damo.
Nga, dalawa mo na eh. Napuruhan na eh. Pag hindi
So, ayan, no. So, yung nagtatanong po nung abunayon ko, puro breeder po yung binreed natin ngayon. Wala talaga ako makuhang additional na isang farm pa. Hindi talaga matuloy-tuloy.
Yan ano sinasabi ko.
So,
Magandang balita yan.
yon.
Hindi, nakakati
Ang daming yung natitira dito, mas marami po yung breeder na manok. Yung half and half bloodline natin, nakukuha kasi sila ng mga 3 months old pa. Kaya nung nakaraan, hindi na ako nagbebenta ng 3 months old kasi nga nauubos. Nauuna silang maubos, tapos ang natitira sa farm, puro breeder. Ayun, kaya nagpahabol tayo ng papisa ngayon. May papisa tayo ngayon mga 130 pieces. Pahabol. Tapos meron pa dong nasa range mga 3 buwan, 4 na buwan. So hindi muna muna natin ibebenta. Pero ito, puno po. Yung mga talian natin dito, puno po ito. Puno po yan. Yan. Nung nakaraan, 2 weeks ago, pinatriman natin. Ngayon, ititrim na ulit sila. Ang haba na naman po. Yung TP doon, kaya kulang gawa ng pasukan ng sasakyan para pag nagpapasok tayo ng feeds. Yan. Ito, ganda ng Boston na to, oh. Oh. Aw! Favorite. Ang dami kong aasikasuhin dito.
Ano ito, lalagyan ng ano, sangkap sa loob ng...
Ah, oh. Konting bake, konting asin, konting paminta, okay na yan. Eh, si Magic Sarap ka. Si Magic Sarap ka eh. Di lalagyan mo yun sa lalagyan mo. Ang ganda ng puti, oh. Ito, oh, 15K lang din to, yan, oh. Nakaluhod pa yan. Ah. Breeder po yan, breeder. Yan, ganda, oh. Oh.
Kaya sa boy? Paano ihawan? Saka yung maway, pare nyo na rin.
Huwag mo kalimutan yung toyo at sili. Ayan. Nakaluhod ang tangkad niyang puti niya, ang taas po. Oh, yung gustong makakita ng Boston Black ko, ito po, breeder ko po ito. Ito po ay siguro 3 years old na. Ayan oh.
Noy putol tari.
So, ayan. So, papatrim na naman tayo. At tayo'y magluluto ng pananghalian. So, ganyan. Pag nandito ako at ayos ang pakiramdam, luto-luto din. Kasalo ko sila. Ayan. Sa gusto hong bumili sa akin ng manok, tawag lang po kayo doon po sa number ko. At kung kayo naman po eh may kausap na nagpapanggap na ako, siguraduhin nyo doon kayo maghuhulog sa number ko. Doon lang, wala ho akong bangko. Or kung LBC naman, siyempre dapat pangalan ko, Randy Hebron po. Yung po tunay natin pangalan, wala na pong iba. Makinig po kayo sa akin. Biruin nyo yung nakaraang kwento na naman ng scammer. Nangailangan daw ako ng pera at ihulog daw sa bangko. Ayun, nadali, 12. Nakaw. <clears throat> Kung GCash yung number ko, 0936-910-7644. Doon pwede kayo mag-GCash, yun lang po. Wala na hong iba. Sa bangko naman, any bangko, wala ho tayo. Tablado po, hindi tayo nagpapahulog sa bangko. Kasi sa bangko, kahit palitan ng pangalan, kung number, bank account number ni scammer, pwedeng pwede po. Yun po yung ginagawa niya. Kaya tablado po tayo sa bangko, wala tayong bangkong ano, transaction. So yun, ang available dito, pares, trio, solo. May mga ilan-ilan na half and half. Eh, tatawag po agad kayo sa akin. <clears throat> So yun. At kami nga po ay magluluto ng tilapia. Ang lalaki ata ng in-order ni Cedric na tilapia. Oh. Hanggang hapunan na yan. <laughs> So ito, hindi po ito damo, kangkong. Kangkong mix na may damo. Pero dapat hindi nilagay sa ruweda. So lalagyan ko na to ng yero para mas gumanda yung aming kubo ruweda. So yun. <clears throat> So mamaya vlog pa po tayo at ako'y lobat lamang. Pakita ko po sa inyo yung ibang manok. So ito, pakita ko lang sa inyo isang breeder ko na abuhin. Oh.
Yan ang ating abuhin. Na Boston by Randy Hebron. O, so yon, ako po ay magpapaalam na muna. At mag-charge lang tayo. Salamat po sa walang sawang panonood ng aking channel. Kahit hindi lagi ako updated sa aking farm. Ito po si Randy Hebron TV. Yung nga po palang gustong sumali sa Battle of TikTokers, August 9, SMC 1 million guaranteed price. No pot money, early bird edition. Basta early bird banded kayo, accepted kayo, pwedeng pwede po. Tumawag lang po kayo sa akin at magpa-reserve ng slot dahil yun po ay no pot money. 5-5 lang po yung minimum bet. So, paalam na po ako. Ito po si Randy Hebron TV. Salamat po and good morning. Bye-bye.